Hello guys! Welcome back po sa Coins T V at ito nga po guys, ipapalit tayo sa tindahan dyan sa may mini grocery worth of one thousand na tigbi twenty. Uh, subukan po natin makakuha dito ng year twenty nineteen dahil wala pa po tayo nun. At uh, saka mga semi hard to find dito sa twenty pesos na N G C na Edge four na sa kasalukuyan ay mababa pa ang frequency sa numista. At kung papalarin yung upper mint mark na rin na year twenty twenty na nakakuha na nga tayo nun guys, minsan na tayong nakahunt nun. Meron na po tayo nun isa upper mint mark na year twenty twenty. So tara guys, samahan nyo po uli ako sa ating coin hunting. So bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa ating mga subscribers at sa mga bagong subscriber po, welcome po sa Coins T V. At kung bago ka pa nga lang po dito sa ating channel, uh, pakisuyo na po yung subscribe button po at paki-like and share na rin po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kalimutan para po maging updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin. Okay guys, umpisahan na natin to. Worth of one thousand na twenty pesos. Sana eh, pala rin tayo dito. Subukan natin. Malay mo makadali na tayo ng year twenty nineteen dito. Sana naman, para magkaroon na tayo. Okay, tatlong batch lang guys. Umpisahan na natin to. First coin natin. Siyempre, as usual, year twenty twenty na low mint mark. Hindi na natin titignan yung edge mga guys. Basta ang target natin dito, year twenty nineteen. O kung papalarin ay, o ayan na nga guys. Pangalawang barya pa lang natin to guys. So upper mint mark. Ayos ah, na year twenty twenty. Jackpot. Meron na po ako nito isa.
Ayos ah. Okay, diyan ka muna. At i pagtapos natin ng coin hunting, i-update po natin yun. Year twenty twenty. Common. Next coin. Year twenty twenty pa rin. Next coin natin, year twenty twenty ulit. At ang next coin natin, twenty twenty ulit. Year twenty twenty. Sana makadali na tayo ng year twenty nineteen. And next coin, twenty twenty pa rin, common. Kadali kaagad tayo ah. Maganda yung ating pambungad na yun ah. Next coin, year twenty twenty pa rin. And next coin natin, twenty twenty pa rin. And ganda nito. Ganda pa ng kondisyon. Year twenty twenty. And another twenty twenty. twenty nineteen ang ating target dito. Magpakita ka na. Okay, twenty twenty pa rin. Next coin natin is year twenty twenty pa rin. At ang ating last coin sa ating first batch, year twenty twenty ulit. Okay, second batch tayo guys. Tingnan natin, baka makadali na tayo dito sa second batch ng twenty nineteen. Okay, first coin, year twenty twenty. And next coin, year twenty twenty ulit. And another twenty twenty. Come on, twenty nineteen. Magpakita ka na. Okay, next coin, year twenty twenty ulit. Next coin natin, another twenty twenty. And next coin, year twenty twenty. And next coin, year twenty twenty. Mukhang mailap pa rin ng twenty nineteen sa atin ah. Dito sa amin, napakahirap talagang hanapin ng year twenty, twenty nineteen guys. Sa twenty pesos na to. Pero malaki-laki na po ang Frequency sa numista nun ay malaki rin, kaya huwag tayong magsawa sa kahunt sa kanya hanggang siya ay ating makuha. Sigurado yun, makakakuha tayo guys. one hundred percent. Mailap nga lang dito sa lugar namin. Okay, ang ating last coin sa ating second batch. Year twenty twenty. Okay. Last batch tayo guys. First coin natin sa ating last batch, year twenty twenty. Common. Next coin, year twenty twenty. Next coin, year twenty twenty ulit. And another twenty twenty. Common. Napakahirap talagang hanapin dito sa lugar namin. Ang year twenty nineteen na twenty pesos na N G C. Puro twenty twenty guys. Kailan kaya tayo papalarin na madali ang year twenty nineteen? Okay, next coin. twenty twenty ulit. And another twenty twenty. And twenty twenty ulit. Next coin, year twenty twenty. At ang ating finally guys, ang ating last coin sa ating coin hunting, year twenty twenty. Okay, ayun nga guys, pero naka-jackpot tayo dito guys. Year twenty twenty, meron na po tayo nito, isa. Kukunin ko lang po dahil baka may mag-comment na naman na inulit lang natin. Kukunin natin guys, papakita ko sa inyo yung isa nito. Ayan, eto guys, yung ating unang nahunt na year twenty twenty upper mint mark. At eto po yung ngayon. Ayos. Okay, nakadalawa na tayo guys na upper mint mark. Ayos. Naka-jackpot tayo, dalawa na. Ito yung una nating nahunt, ito yung ngayon. Pinakita ko lang sa inyo guys yung una nating nahunt, baka may mag-comment na naman, sabihin inulit ko lang. Okay, dalawa na ang ating upper mint mark na year twenty twenty. Ayan, i-update po natin to ngayon. Ito po ang i-update natin. Ang year twenty twenty po ay merong limang klase guys. At ang Edge four ang pinaka maliit na frequency. Pero dito po tayo sa ating nahunt na year twenty twenty upper mint mark. Ang year twenty twenty po na upper mint mark ay may nine percent na frequency. Edge two. Edge two po to, yung high mint mark. Parehas nga lang po sila guys. Okay, ang price appraisal po sa naka-record sa numista dito sa nine percent na year twenty twenty upper mint mark, sa very good, sa fine, extra fine, sa very fine, sa A U condition at uncirculated condition, wala pang price appraisal na nakalagay sa kanya guys. So hindi pa na-update ang price appraisal nito. Pero siguradong ito po ang top two sa year twenty twenty. Kaya medyo malaki-laki na rin sigurado ang presyo nito guys. Ang top one po sa year twenty twenty ay yung Edge four. Sumunod po itong upper mint mark na year twenty twenty. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat ulit sa inyong pagsama dito sa ating coin hunting series. At sana po ay samahan niyo po ulit ako sa mga susunod pa nating gagawing coin hunting series at coin update na rin. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Keep safe.